Naka-forged carbon siya. Naka R C B, R C B mag, uh, J R P flat seat. Ito yung carbon na glossy.
Yo, what is up mga tol? Good evening. MotoJoe T V is back for another video. So ngayon mga tol, uh, inimbitahan tayo, no? Inimbitahan tayo ni Moto-Spot sa kanyang reopening ng shop. Actually, Sugod Boys yung inimbitahan ni Boss Joeven, no? Ang problema lang, uh, hindi available yung mga kasama natin. So ako na lang muna pupunta. So kanina pa nag-start yung ano, opening, mga two thirty. So papasyal lang tayo doon, sisilip lang saglit. So sa mga di nakakaalam, ano nga ba or sino nga ba si Moto-Spot mga tol, no? So way back uh, last year, binisita namin si Moto-Spot. Actually nag-P M si Madam, yung asawa ni Boss Joeven, na kung pwede nga daw namin bisitahin yung kanilang shop, no? Diyan sa may Tambo. Binisita namin kasama ko si Motor J tsaka si R ten Moto Gym. Pumunta kami doon, sinugod namin yung shop niya. Maliit pa lang yung shop niya noon. Doon nag-start kung bakit nakilala natin si Moto-Spot, no? Ayun. Ito na mga tol, nakita ko na. Ayan, oh, makikita niyo ang daming motor. <laughs> Wala sila eh. Sige. <laughs>
Kaya, kayo una ko vlogger eh.
Sayang nga wala sila eh. So yung mga tol, ito yung pwesto ni ano, ni boss. Hi po. <laughs> Wala, ako nga eh, di ko naabutan. So ayan.
Naming vlogger.
<laughs> Hello po. Alright, so ayan mga tol, uh, kain muna tayo. Makikita nyo may mga R C B sila dito, yung mga tawag dito mags. Ayan, may meron din sila dito mga ano, mga shocks. So may ganda ng Brembo na to.
Angas oh. Alright, yan mga tol. Siyempre meron tayong mga J B T doon, mga R S eight. Ayan, so iba-iba yan. Tsaka mga gold bolts pa rin nandito siyempre. Ito mga gold bolts. Ayan. Iba't ibang gold bolts yan mga tol.
Okay nga pala, uh, ito nga pala yung N MAX ng MOTO-SPOT. Uh, nagsimula siya sa color red hanggang sa white, tapos ito na yung bagong kulay niya. Tapos yun, na naka-forged carbon siya from, the, from here to dito. Tapos naka R C B, R C B mags. Yan, tapos naka-hang bolts. Ito yung brake system natin. Yung brake system ng R C B and then this. Tapos ito yung J P T front shock. Then uh, J R P flat seat. Ito yung carbon na glossy. Limited edition ng J R P. Tapos dito yung J B T pipe na titanium stainless. Tapos uh, B R D. B R D radiator. Tapos yun, uh, ito pa, uh, R C B V D series shock. Ito, yung premium block. So yun lang, uh, konting setup lang dito sa N MAX. Ang specialty natin dito sa shop is yun nga, magpaganda tayo ng motor. Uh, pwede rin magpanggilid. Paggilid, uh, konting dagdag lang sa speed. Tapos yun, ang pinaka-special talaga namin is mag-set uh, up ng accessories mula from stock to modified. Pa pasalamatan ko na si Moto Joe T V sa pagbisita dito. Tapos uh, from since day one, punta siya, nag-vlog siya dati. Tapos ngayon, bago shop natin, nandito ulit siya. Tapos uh, shoutout din kay Imprint Custom, uh, sa paba, sa R C B, sa J B T, sa R S eight. Tapos dito sa lahat ng tropa, eh, Team MOTO-SPOT. Team MOTO-SPOT yan, lahat sila Team MOTO-SPOT. Okay mga boss, uh, invite ko lang kayo dito sa MOTO-SPOT. Uh, dito lang siya along Quirino Avenue, Barangay Tambo, doon, uh, Barangay Tambo, Parañaque City. Uh, pwede kayo pumunta dito, uh, ginagawa namin yung mga performance parts, tapos mga accessories like R C B, R S eight, J V T. So kung ano kailangan nyo, mag-P M lang kayo sa page namin, MOTO-SPOT. Yun lang boss, peace out.
Alright mga tol, so kagagaling lang natin ng MOTO-SPOT. So ito na.
So nakita nyo na yung bagong shop ni Boss Joeven, no? Yung bagong pwesto ng MOTO-SPOT. So ngayon mas okay na, mas maganda, mas maluwag, mas malaki yung pwesto, at mas maraming riders ang masiservisyo nila, di ba? Nakakatuwa at nakaka-proud na lahat ng, uh, halos lahat ng binibisita namin na shop is hindi lumilipat ng mas magandang pwesto, nadadagdagan yung shop nila. So nakakatuwa, nakakatuwa na nagiging part tayo ng Sugod Boys, nagiging part ng paglago ng bawat shop na napupunta namin. So anyway mga tol, thank you, thank you sa pagsama sa akin ngayon. This is a short vlog para sa opening ni MOTO-SPOT. So sa mga gustong gumaya, no, sa setup ni Boss Joeven sa kanilang N MAX. So alam niyo na kung saan kayo pupunta, alam niyo na yung pupuntahan nyo, kilala niyo na kung sino yung lalapitan nyo pagdating sa mga malulupitang setup ng N MAX nyo. Alright, so dito ko na tapusin yung vlog natin. Thank you, thank you. So always remember, I safe always. Para sa daan. Peace out.